Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter 25. Ang muling pagkikita ni na Ellen at Bato. Buwan ng Mayo, malapit na ang fiesta sa barangay. Kung kaya't sabik na si Bato sa pagdating ni Ellen. Alam niyang magbabakasyon ito. Ang lahat naman ay abala sa gawaing bahay. Nililinis ang buong bahay, bakuran at buong kapaligiran. Naglalagay naman ng dekorasyon at banderitas ang mga opisyal ng barangay, katulong ang ibang taga roon. Hapon na noon nang umuwi si Bato galing ng bukid. Tumulong ito kay Mando sa gawaing bukid at nagdala ito ng kahoy na panggatong pandagdag sa mga naipon nitong kahoy para sa piyesta ng kanilang baryo. Pagdating malapit sa bahay, tila ang lakas ng kabog ng dibdib nito at sa may bakod pa lang, natanaw na nito sa bintana ang isang nakatalikod na babae. Hindi niya ito nakilala kaya naisip niyang maaaring bisita iyon ng kanyang tiyahin dahil kausap nito ang kanyang tiyang Vicky at masaya itong nagtatawanan. Pagkalapag nito ng kahoy sa labas, dumiretso ito sa poso upang maghugas ng paa. Maputik kasi ang dinaan ng pilapil. Naghubad ito ng damit upang mahugasan na rin ang kanyang katawan at makapagpalit na rin ng damit. Sa murang edad, nahubog na ang katawan nito sa mga mabigat na gawain sa bukid. Batak na rin kasi ito sa trabaho at sa araw-araw na ensayo. Hindi nito napansing pinagmamasdan na pala siya ng babaeng nasa loob ng bahay. Hangang-hanga ito sa magandang pangangatawan ni Bato. Kinuha nito ang damit sa sampayan at isinukbit sa balikat.
Pagpasok nito'y bumungad sa kanya ang isang maganda, maputi at sexing dilag na may pagkakahawig kay Ellen sa kanyang tingin. Nakatayo ito sa bintana at nakangiti sa kanya. Natulala si Bato sa nakita. Si Ellen! At si Ellen nga iyon, isip-isip nito. Bahagyang tumangkad si Ellen at nagkalaman. Ang ganda ng ayos niya, Manila girl na talaga. Maging si Ellen ay hindi makapagsalita. Nagtitigan lang ang mga ito. Habang nangingilid naman ang mga luha sa kanilang mga mata na animoy bubulwak na lang basta. Nasabik si Bato kay Ellen at alam nitong sabik na sabik na din si Ellen sa kanya. Binasag ni Vicky ang katahimikan at sinabing magtititigan na lang ba kayong dalawa. Biglang lumapit si Ellen at yumakap ito sa lalaking sinisinta. Walang katagang namutawi sa dalawa habang nagyayakapan ng mahigpit. Basta ang nais lang nila'y mayakap ang isa't isa. Umagos ang maraming luha, luha na nag-uumapaw sa kagalakan. Mga ilang sandali,
Nasabik akong makita kang muli at mayakap, Ellen.
tanging katagang sambit nito habang kayakap ang sinisinta.
Ah, ako rin naman, Bato. Nasabik akong makita kang muli at mayakap ka, aking Bato.
Kahit nagsusulatan sila Ellen, iba pa rin talaga ang magkita sila at magkayakap ng personal.
Hinigugma ko ikaw, Ellen.
Bulong ni Bato kay Ellen at ngumiti ang isa sa narinig.
Mahal din kita, aking Bato.
Ganting bulong nito. Napailing at napaluha na lang si Vicky at tuwang-tuwa ito habang pinagmamasdan ang muling pagkikita ng dalawa. Nagpunas ang mga ito ng luha at marahang umupo. Sumulyap si Ellen sa tiyahin ni Bato na nagluluto ng ginataang bilo-bilo sa abuhan. Binalikan niya ng tingin si Bato at nakangiti nitong hinagkan sa labi ang iniirog. Nagulat naman si Bato sa ginawa ni Ellen at napangiti na lang ito.
Bato, kumusta ka na? Parang mas malaki ka na sa akin ah.
Biro nito. Natawa na lang si Bato sa sinabi ni Ellen. Tila hindi na nga makapaghintay si Ellen sa magagandang kwento nito.
Hahaha, dati pa naman ako mas malaki sa'yo ah. <laughs> Ikaw nga dyan, Ellen, ang laki na ng pinagbago mo. Mas lalo kang gumanda ng pumuti ka at magkalaman.
Pagpuri nito kay Ellen habang kinikilig naman ang isa. Ngumiti si Ellen sabay kurot sa tagiliran ni Bato at nagtawanan ito na tila kahapon lang sila nagkahiwalay.
Hoy, Bato, Ellen, mahaba pa ang panahon ninyo ha, para magkwentuhan. Halika kayo at kainin na ninyo itong ginataan at baka lumamig na to.
Nakangiting wika ni Vicky. Sinabi ni Vicky na doon na sa lamesa ituloy ang kwentuhan ng dalawa. Grabe daw kasi parang ayaw nang magpaawat. Hinawakan ni Bato ang kamay ni Ellen at masayang tinungo ang lamesa.
Wow, Tiang Vicky! Namiss ko po itong ginataan ninyo. Ang sarap! Tara, Bato, kainin na natin ito.
Nakangiting wika ni Ellen. Niyaya ni Ellen ang tiyang Vicky ngunit sinabi nito na mamaya na lang siya pagdating ng asawa. Naiinggit kasi siya sa dalawa kaya dapat kapag kumain siya ng ginataan may partner din siya. At nagsitawanan na lang ang tatlo. Habang kumakain ng masarap na ginataang lugaw, natitigan ni Bato ang mukha ni Ellen. Napakaganda talaga nitong si Ellen. Ngunit may bigla itong naalala, ang isang masamang panaginip. Naitanong niya kay Ellen kung may nanliligaw na ba sa kanya doon sa Manila. Tumango ito at sinabing marami ngang nanliligaw sa kanya, lalo na sa lugar na tinitirhan nila at sa eskwelahan. Namula naman ang mukha ni Bato sa narinig, kaya napayuko na lang ito at tila nakaramdam ng selos. Iniangat ni Ellen ang mukha ni Bato sabay halik. Mabuti na lang hindi nakatingin si Vicky sa kanila.
Biro lang po, aking Bato. Ikaw ang mahal ko at hindi ako magpapaligaw doon, no? Saka ang higpit kaya ni Tita Lirma. Hindi ako pinaliligawan doon. Aral lang muna, sabi ni Tita. Ay, kung alam mo lang Bato, bahay iskul lang ako doon. Tatlong tita ko kaya ang nakabantay sa akin. Ay, baka nga ikaw hindi ka makalapit doon eh. <laughs>
Masayang pagkukwento ni Ellen. Napangiti si Bato dahil mabuti pala at may tagabantay ito doon. Umirap naman si Ellen. Tiningnan niya si Bato taas baba. Sumingkit ang mga mata nito habang nakatingin kay Bato at pinaikot-ikot ang hawak na kutsara.
Ikaw Bato ha? Baka may nililigawan ka na dito ha? Subukan mo lang. Baka nga may kasintahan ka na dito eh. Umayos ka, Bato. Lagot ka sa akin. <laughs>
Natatawang wika ni Ellen.
<coughs>
Naubong bigla itong si Bato at natawa.
Ako?
Haha, wala ah. Kahit itanong mo pa kay Tiang o sa tropa natin.
Palusot nito.
As, ang tropa? Ang mga yun magsasalita. Takot nga sa'yo mga yun eh. Tsaka baka yun pa ang promotor na manligaw ka ng iba. Ay, patay sila sa akin. Patay sa akin mga yun pag nagkita-kita kami.
Nakangiti at pabirong banta ni Ellen. Nang matapos silang kumain, agad hinugasan ni Bato ang mga pinagkainan. Si Ellen naman ay nakipagkwentuhan sa Tiyang Vicky. Inalam niya kung may babae bang pumupunta doon sa bahay nila. Wika naman ni Vicky, wala naman daw dinadala doon si Bato at di rin naman daw siya papayag. Patingin-tingin si Ellen kay Bato na tumatango-tango at sinasabayan ng pagsingkit ng mga mata. Tapos ang ngiti nito'y parang nagdududa. Matapos maghugas ni Bato, naitanong ni Ellen kung totoo ang kwento ng mama niya na si Bato raw ang nakahuli sa magnanakaw na nanloob sa kanilang tindahan at kinuha ang pera na sana'y pambili ng paninda kinabukasan, at pinatunayan naman yon ni Vicky. Nagpasalamat si Ellen at naibalik ang pera ng mama niya. Puhunan kasi iyon sa tindahan. Umiling at napakamot ulo lang si Bato at sinabi nitong nagkataon lang yon. Nakita kasi niya kung saan pumunta ang magnanakaw kaya nasundan niya ito para maituro kung saan ito nakatira. Pinaalalahanan siya ni Ellen na huwag nang uulitin iyon. Delikado kasi at baka mapahamak ito. Sumabat naman si Vicky. Pinagsabihan niya na raw ang kasintahan ni Ellen si Bato na baka mapahamak ito sa pakikialam. Namula naman ang pisngi ni Ellen at napangiti itong napasulyap kay Bato nang marinig ang salitang kasintahan.
Hala, Tiyang Vicky naman eh.
Kinikilig nitong wika sabay hawi ng buhok sa tainga.
Ay sus, batang to. Eh, totoo naman na magkasintahan kayo ni Bato ah. Sa yakapan nyo na lang kanina eh, halatado na. Saka umamin naman tong si Bato mo. Huwag ka na magkaila pa.
Nagkatinginan ang dalawa at nilakihan ng mata ni Ellen si Bato. Sinabi naman ni Bato sa tiyahin na hinay-hinay lang baka may makarinig. Baka paghiwalayin sila ni Ellen. Hindi raw iyon gagawin ng mga magulang ni Ellen hanggat wala silang ginagawang masama at pag-aaral lang ng mabuti ang gagawin upang makatapos. Saka mabait daw ang mama Tinay ni Ellen. Hanga daw ito kay Bato dahil marami na itong nagawang mabuti. Mukhang boto pa nga ang mga magulang ni Ellen kay Bato.
Mga ilang sandali ay dumating naman si Mando at nagulat sa biglang paglaki ni Ellen. Para na kasi itong dalaga eh. Buong akala nga niya ay kung sinong dalaga ang bumisita kay Bato. Napangiti na lang si Ellen sa papuri ng tiyuhin ni Bato. Magkasunod naman na nagmano ang dalawa kay Mando.
Kaawaan kayo ng Diyos.
Wika nito. Kinumusta nito ang buhay Maynila. Tugon naman ni Ellen, mabuti naman daw. Kaso lang, laging traffic at medyo mapolusyon na. Puro usok na kasi ng maraming sasakyan. Naupo naman si Mando at sumama sa kanilang kwentuhan.
Ah, Vic, kung si Ellen ba magiging manugang natin, papayag ka ba?
Biro ni Mando habang nakatingin sa dalawa.
Ah, oo naman, Mando. Basta ganyan kasexy at kasing ganda ko, eh, botong-boto ako dyan. Hihihi, walang talo si Bato natin kay Ellen. Bukod sa matalino na, mabait pang bata.
Nakangiting wika ni Vicky. Sumakay naman ito sa biro ng asawa. Palihim namang kinilig itong si Ellen at syempre palihim din kinilig si Bato. Payo naman ni Mando, mag-aral silang mabuti at huwag nang papakawalan pa ni Bato si Ellen gaya ng ginawa nito sa asawang si Vicky. Tinapik naman ni Vicky ang asawa sa balikat nito sa bayaya kay Mando na magmerienda na sila dahil may inihanda itong ginataan at sila naman daw ang maglalambingan dahil kanina pa siya iniinggit ng dalawa. Pag makatapos na raw sila ng pag-aaral, si Mando na ang bahala sa tatay ni Ellen na si Melo dahil kumpare niya ito at laging kainuman. Natatawang biro ni Mando sa dalawa at nakangiting tumango na lang ang dalawa.
Siya nga pala, Bato. Ito nga pala ang pasalubong ko sa'yo. Polo shirt, galing yan sa naipon ko, Bato.
Nakangiting wika ni Ellen.
Ah, salamat, Ellen. Ang ganda naman nito. Ay, nag-abala ka pa talaga, Ellen. Baka dito lang napunta ang baon mo, ha?
Wika ni Bato habang tinitingnan ang pasalubong ng isa. Ngumiti lang si Ellen. Mga bigay lang daw iyon sa kanya ng mga tita niya at inipon niya. Hindi siya masyadong magastos kasi inilalaan niya sa iba pang pangangailangan nito. Mga ilang sandali pa'y dumating naman ang tita Lerma ni Ellen. Si Lerma ang babaeng may gusto kay Mando noon. Barkada ito ni Vicky noong nag-aaral pa sila sa high school. Pero mas nahalina si Mando kay Vicky kaysa kay Lerma kasi talagang maputi na noon si Vicky at maganda ang kutis kaya ang daming nanliligaw. Pero okay naman na sila at naging matalik na magkaibigan. Tumandang dalaga si Lerma, ayaw nang mag-asawa ng unang mabigo.
Pagpasok ni Lerma, nagmagandang araw ito sa lahat. Napatingin ito kay Mando pero biglang itinuon ang tingin sa pamangkin.
Ellen, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap ah.
Nakangiting wika ni Lerma. Sinabi naman ni Ellen na dinalaw lang niya ang kaibigang si Bato.
Ah, siya ba ang Alexander the Great Bato Aguinaldo? Ang bato kung tawagin mo, Ellen? Siya pala ang batong lagi mong binabanggit sa akin. Lalo't kapag wala pa ang sulat niya at pilit mong hinahanap sa akin. <laughs> Walastik, heto pala ang batang yon. Kaya pala eh, gwapo oh. May pinagmanahan.
Pambubuking ni Lerma sa pamangking si Ellen. Ang buong akala ni Lerma ay anak ni Mando si Bato, kaya nasabi niyang may pinagmanahan. Mapagkakamalan din naman kasi itong anak ni Mando dahil hawig sila. Dahil nga pamangkin niya ito at kadugo. Kumunot naman ang noo ni Ellen dahil ibinuking ito ng tiyahin. Agad tumayo ang dalawa at nagmano kay Lerma.
Wow, mabait at magalang. Gusto ko itong kaibigan mong Bato, Ellen ah. <laughs> Magandang hapon din naman, iho.
Tumingin-tingin si Lerma paikot ng bahay. Sinabi nitong lumaki na ang bahay nila. Dati kasi ay kubo pa lang iyon. Tumango naman si Vicky at sinabing unti-unti nilang ipinapaayos para maging komportable sila. Vic at Lem ang tawagan ng mag-best friend mula noon pa. Pero kahit mag-best friend, nagkakailangan din minsan ang dalawa dahil isa lang ang kanilang inibig. Tumayo si Mando at binati si Lerma.
Kumusta ka, Lem?
Mahinang bati ni Mando.
Mabuti naman, Mando. Ikaw, kumusta ka? Hindi mo ba binibigyan ng sakit sa ulo tong best friend ko? Haman?
Natatawang biro ni Lerma at natawa na lang din si Mando.
Woy, Lem! Umayos ka nga. Mabait naman tong si Mando ah. Diba? Alam mo yan. <laughs>
Natawa at napailing na lang si Lerma sa winikang iyon ni Vicky.
Mabait, oo. Pero daming chicks. Pinakagwapo sa high school eh.
Tila napag-uusapan ang nakaraan. Doon lang kasi sila muling nagkita, kaya ang usapan ay ang mga nakaraan sa kanila. <coughs> Naubo si Mando at natawa sa pinakagwapong wika ni Lem.
Hoy Lem, grabe ka sa akin ah. Iilan lang naman ang naging kasintahan ko noon ah. Saka kay Vicky na ako napako noon eh, di ba?
Niyaya ni Vicky si Lem na magmerienda. Nagkataon namang paborito nilang kainin iyon noon kapag nilulutuan sila ng nanay ni Vicky. Nasabik naman si Lerma sa pagkain iyon kaya agad lumapit ito sa lamesa at naupo. Marami silang napagkwentuhan. Natawa na lang sina Bato at Ellen dahil ang dami nilang nalaman sa nakaraan ng tatlo. Pagkatapos kumain, nagpaalam na si Lerma at Ellen. Sinabi nitong si Lerma na pag naluwas itong si Bato ng Manila, punta siya sa bahay nila at siya daw ang bahala dahil boto raw ito dito para sa pamangking si Ellen. Naikwento ng mag-asawa na hindi nila anak si Bato. Pamangkin ito ni Mando kaya magkahawig ang dalawa. Nagbiro naman si Lem na mas gwapo daw ang bato nitong si Ellen sabay yakap sa ulo ng pamangkin.
Boys, kinilig naman itong hitad.
Nakangiti nitong sambit. Hinatid ng mag-asawa sina Ellen at Lerma pauwi sa bahay ng kapatid nito. Pag-uwi ng mag-asawa, nagkukulitan pa rin ang mga ito. Sinabi ni Vicky na iba pa rin ang tingin ni Lem kay Mando sabay irap ng mata. Natawa na lang si Mando at niyakap ang asawa. Si Bato naman nahigang may ngiti sa mga labi. Masaya ito at muli niyang nakita ang sinisinta. Mahal talaga nito ang kanyang Ellen.
Salamat, Ellen. Ang paghigugma ay naton, diri mapupuo.
Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.